P B B M, pinaalalahanan ng mga ahensya ng gobyerno na labanan ang red tape. Nilagdaan na ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior bilang batas ang five point seven six eight trillion pesos twenty twenty-four national budget noong December twenty, twenty twenty-three. Sa signing ceremony na ginanap sa Malacañang, pinaalalahanan ni Pangulong Marcos Junior ang mga ahensya na nagpapatupad ng expenditure program na labanan ang red tape na kadalasang nagiging dahilan ng underspending at overspending. Ano nga ba ang red tape at bakit ito kailangang labanan? Tara, alamin natin yan. Ang red tape ay ang sobrang pagsunod sa formal rules na itinuturing na walang kabuluhan. Sa ilalim ng pamumuno ni King Charles the Fifth ng Spain mula sixteenth century, sineseparate ang mga mas importanteng dokumento sa pamamagitan ng pagtatali ng pulang ribbon imbes na simpleng lubid. Sa pagtatapos naman ng Civil War sa Amerika, naging normal ang pagtatali ng pulang ribbon sa napakaraming dokumento upang makakuha ng military records na kailangan para sa retirement claims. Ang mga ito ang pinagmulan ng red tape. Marami sa atin ang sanay na sa napakahabang pila, napakaraming requirements at napakabagal na proseso kapag nakikipagtransaksyon sa mga opisina ng gobyerno. Normal man ito para sa iba. Halimbawa na ito ng red tape. Dahil sa napakatagal nga bago makakuha ng request, hindi nakakapagtakang maraming naiinip sa kahihintay. Kaya naman para bumilis ang proseso, nagbibigay sila ng bribe o suhol sa mga opisyal ng gobyerno. Dito na nagsimula ang korupsyon. Upang maiwasan ito, nilagda ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo ang Republic Act number nine four eight five o Anti-Red Tape Act noong June two, two thousand seven. Layon nitong isulong ang transparency, honesty at responsibility ng mga opisyal ng gobyerno sa pagbibigay ng serbisyong pampubliko. Kabilang sa batas na ito ang mga hakbang upang mabawasan ang red tape sa service transactions. Noong May twenty-eight, twenty eighteen, pinirmahan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang Ease of Doing Business Law o Republic Act number one one zero three two. Pag-amyenda ito sa naunang Anti-Red Tape Act na may layunin ding mapabuti ang sistema at mapabilis ang proseso sa pakikipagtransaksyon sa gobyerno. Sa bisa nito, itinatag ang Anti-Red Tape Authority o ARTA na nangangasiwa sa pagpapatupad ng probisyon ng naturang batas. Isa sa mga probisyon ang prescribed processing time na three to seven to twenty, three days para sa simpleng transactions, seven days para sa complex transactions, at twenty days para sa highly technical transactions. Papatawan naman ng karampatang parusa ang mga hindi susunod dito. Naniniwala naman ang ARTA na susi sa pagpapabilis ng transaksyon ang pagsusulong ni Pangulong Marcos Junior ng digitalization kasama ang streamlining at automation sa bansa. Samantala sa panawagan na labanan ang red tape, nagpaalala rin ang Pangulo sa mga ahensya ng gobyerno na gamitin ng tama at naaayon sa batas ang national budget bilang paggalang sa taxpayers na nagbibigay daan upang maging posible ito. Sabi nga niya,
We are working for the people, not for ourselves. We are working for the country, not for ourselves.
sa iyong palagay, paano tuluyang mawawakasan ang korupsyon sa bansa?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report.
Tagaliw po kami, Aliw Broadcasting Corporation, Aliw twenty-three Free T V, D W I Z A M News Radio sa Metro and Mega Manila, D W I Z News F M Regional Station sa buong Pilipinas, Radyo Ronda A M Radio Network sa buong Pilipinas, at Home Radio ninety-seven point nine sa buong Metro and Mega Manila. I-like po natin at i-follow ang lahat ng Aliw Broadcasting Corporation's digital station accounts. Maraming salamat po.